Oh?
Okay, ito ang number one, ito ang number two. Yung mga nanonood, tatanungin natin kung sino magaling.
Walang buhok, pero maputi ang kilikili ko.
Go!
Bekla! At Mimi! Ukog! Kantanin! Mataka.
Yo, what's up mga kabay? Andito tayo sa labas ngayon, <laughs> nanonood tayo ng mga pasunsyon ng binabae dito sa amin. <laughs> Ano? Ang aga-aga nila nag uh, ano dito, pasunsyon sa labas oh. Yan, nakikita nyo mga kabayan. Kaway mga kayo, kaway muna kayo. Oh. Iyan oh. Shout out dyan kayo, shout out. <laughs> So, manonood tayo mga dito mga kabayan kasi ano ah, kagabi pa yata to, nag, naglalasingan to mga to. So, trip lang nila to mga kabayan.
Ginagawa mo.
Okay, okay. Isa muna.
In the simplest possible.
Wait lang. Maynard. Doon lapit sa halaman. Maria, samahan mo na.
Sabihin mo nga, sabihin mo nga ulit.
Ay!
Wala na akong price.
Oh, bastos ako?
Bakit? Bring bagwa.
Okay, ito ang number one, ito ang number two. Yung mga nanonood, tatanungin natin kung sino magaling.
Ay.
Hoy! Sino ang pinakamagaling?
Itaas mo ang kilikili mo!
Number one o number two?
Hindi mo kaya!
Sumagot ka, Jenny Lynn!
Wala po. Hindi lang siya maputi.
Walang buhok, pero maputi ang kilikili ko.
Hindi lang siya maputi. Wala akong buhok. Pero makinis ang kilikili ko.
Bago ako, day. Wala akong pake.
Mabango ang kilikili ko.
Si Kris Aquino, kahit kailan, kailan, hindi na bakit.
Simbaho ng politika nyo.
Oh, politika ba?
Three, go.
Ayun.
Bekla! At Mimi!
Ginagawa mo!
Ugos! Kantanin! Kanta ka, ready?
Yan.
One, two, three, go.
Bekla! Bekla! Aura ka ba? Oo, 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 aura ako!
Katuwa na itong mga kabahay <laughs> kasi.
Oh, ganon.
Oh, ano?
Ganon! Sino ka dyan?
Sino ka dyan?
Powerpuff Girl. Ringing bagwa, tumingin ka, patay ka!
Tanga! Ako si Goku! Talo si Kris Aquino! Si Goku!
Abobo!
Sisipain kita, lipad ka!
Hindi ka ba nakakita? Tumingin ka na sa bagwa! Lahat ng tumitingin sa bagwa na mamatay!
Okay, okay, okay. Come here, come here.
Buba!
Come here. Ganon yung gagawin nyo, ha?
Ganon. Ganun ba?
Ganon, ha?
Hindi mo naman sinabi kasi na maaga.
Okay, okay.
Eh, tanga ka.
Part two, part two naman to, part two.
Ano ba? Final ba to?
Hindi ba? Pagkatapos niya. Okay, okay, everyone. One, two, three, go! Bekla, bekla, aura ka ba? Oo, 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 aura ako.
Ano ke, chocolate?
Ano na?
No!
Mo ako!
You need no need to explain because you are so very big!
Hoy, asan ba?
Bobo!
Asan ba dito yung ano?
Ginagawa mo!
Asan ba dito yung ano? Five minutes, diba? Five minutes. Five minutes.
Okay, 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 okay.
Bakit alam mo bakit? Oh my God!
Dito na sa harap, sa harap. Tama na.
No! No need to explain that.
Nagkakasiyahan lang po dito kasi.
You are super big!
<laughs>
Super Bobo!
Nagkakasiyahan lang po dito mga kabahay. So yung mga kabahay, no, <laughs> medyo nagkasiyahan lang sila tapos medyo nagkainitan din. So mga biro lang yung mga kabahay kasi ano sila, mga kasama naman. Ah, <laughs> nagpapasunsyo tapos yun. <laughs> Yun mga kabahay.
Fuck you!
So yun mga kabayan, umpisa na naman sila, no? Ah, medyo okay na.
English only, ah.
Okay, category
Okay na, okay na, okay na. <laughs> Walang init ng ulo.
What The best example that you can do to avoid express To
Ginagawa mo?
Ano, ano? You're so very slang, ha? I don't know what you're talking about.
Can you give me an example?
Sa'yo, kakain tayo kay Laganar.
Ay, ang tanong ko sa'yo, ano ba premyo namin dyan?
Kaya nga, wala magpapataya kami dito, wala kami premyo. Ano?
Ayun, oh, ayun!
Binili ng Yossi daw. <laughs> Ito na premium.
Apulado pa Yossi dun, ah. Ocho. Why are you talking about this girl? This girl, this pretty girl.
You know, Dahil ito na pa.
I don't know.
Da, ma'am, Ma'am, pag,
You're judge.
They are.
Ma'am, pagwapa ako, ma'am, be. Ma'am, pagwapa ako. Pangit ang gumanda.
I don't know what you're asking that judge.
君の虜になってしまえば
I leave it. Because, because I'm pretty. I leave it because I'm pretty. Thank you, that's all.
Thank you.
I clean it all.
Wow, I love you, ma.
Oh,
So yun mga kabay.
Mag-touch up daw, mag-touch up.
Magre-retouch na naman sila mga kabay kasi
Wala na, wala na pa. Question. We cannot, we, we, we will have a breakfast now. We will go there. I leave it.
What is the best example you're going to take?
Because I don't No.
Wala man tanong ba yun? Sikag yaw yaw.
What is money? No, I don't have money.
A predicate.
I'm happy.
君の虜になってし
Let's go, Papong.
Ano question mo dahil?
So mga kabahay kasi nakakatuwa rin kasi yung ginagawa nila. Ah, kasiyahan lang nila kasi. Ah, siyempre, bagong taon, nagkakasiyahan mga to. Kaya yun.
Yes, I know. The selfish.
Ah, pag nakita <laughs> nyo ito, panood nyo, matatawa talaga kayo dito mga kabahay.
You got to make it for every one person.
Yun. Kunting kasiyahan lang yun.
Kuya, wala kang pagkain dyan.
Yan. Mag-shoutout ka muna.
Ah, my name is Sophia Marilada po.
Yun.
Thank you po sa Green Beers na napasaya ako dito sa lugar na to. Hindi ko alam. May picture sa akin at nagbibideo sa akin.
Yun.
But ganun man yung mangyari, wala man akong magagawa, wala man rin akong mapapala sa nangyayaring ito.
Thank you.
Thank you.
Thank Yun, no?
That's all. Love you all.
<laughs>
Thank you for watching.
Happy New Year!
Yun. Happy New Year pa, oh.
Happy New Year!
Malay mo kumita siya, bigyan niya ako ng twenty-three.
Yun, yun sana. <laughs>
Ay, tama ito yung papong.
Walang pagkain nila pa.
Thank you.
So yun mga kabayan, no? Ah, katuwaan lang ito mga kabayan, no? Para <laughs>
Sounds fun.
Happy New Year!
yun, Happy New Year daw.
Love you all!
Ayun, no? <laughs>
Katuwaan lang yon.
Happy New
Happy New Year.
Walang seryosohan.
Year!
Pag nagseryoso ka sa isang bagay, pangit ka.
Mga katuwaan lang yan. Yun, no?
Pero kung maging masaya ka lang sa buhay mo, maligaya ka, maganda ka.
Maganda ka.
Yan, ah, ano lang ito mga kabayan. Ah, katuwaan lang, katuwa lang nila to.
Ganun lang yon.
<laughs>
Iniwan niya ako ng jowa, okay lang yun.
Oh, ayun.
Iniwan ako ng boyfriend ko, okay lang yun.
Oh, <laughs>
Basta maganda pa rin ako.
Lalaki lang yun.
Lalaki lang yan. Sabi nga ng nanay ko, huwag kang mag-ano sa lalaki. Mahalin mo sarili mo.
iyon, ah.
Magpaganda ka next year. Ah, next this year.
Iyon, no? Next year pa yun, ha?
This year.
<laughs> Yun mga kabayan. So yung mga kabayan, natapos yung kaganapan dito.
Happy New Year. God bless all.
Kasi uwi na sila lahat. Oh. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood yung mga kabayan. Oh. Hanggang dito na. God bless yung lahat. At Happy New Year sa lahat. Yun. Kay Kuya, Happy New Year. Happy New Year. <laughs> Welcome to ano two thousand twenty twenty-one. Yun. Hanggang dito lang. Bye-bye.